Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw to, pag-usapan po natin yung manok na hindi natunawan. Ayun, pag may nakita kayong matamlay sa inyong mga manok, titingnan nyo kung natunawan ba siya o hindi. Pag hinahipon nyo yung butsi niya kung may laman, is ibig sabihin lang yun, mayroon siyang dinaramdam. Yung explain po natin kung paano gamutin yung mga manok na hindi natunawan kasi talagang mayroong sakit sila, kaya yung immune system nila mahina pong mag-function, kaya nagkaganon, hindi po sila natutunawan pag mayroon silang dinaramdam. Ayun, explain ko sa inyo kung paano gamutin yung mga ganong karamdaman sa ating mga alagang manok. Napakita natin yung hindi natunawan na manok natin. Ayan, pinainom ko ng tubig. Hindi siya natunawan kasi may dinadaramdam siya. Ayan. Ito yung gagamutin natin. Pag mayroon kayong mga manok na nagkaroon ng ganon, is wag nyo pong painumin mga antibacteria na tableta kasi hindi po magiging epektibo yung paggamot nyo kasi yung pagkain nga hindi natunaw, lalong-lalo na yung tabletang pinainom nyo. Mas magandang gamitin yon is liquid. Kung may liquid drops kayo na antibacteria, pwedeng gamitin yon. Pero yung ginagamit ko is mabisa talaga to. Ito yung injectable na ginagamit ko, yung antibacteria na LS-Spec. At yun talaga yung mga kadalasan kong ginagamit sa mga manok ko na hindi na tinatabla ng gamot na tableta. Kasi pag pinainom nyo yung mga manok nyo na hindi natunawan, hindi rin matutunaw yung tabletang pinainom nyo. Kaya dito lang yun mamamalagi sa kanilang butse, hindi papasok sa nilang bituka at hindi po napapatay yung mga bakteryang nasa ilalim. Kaya huwag nyo pong painumin ng mga tableta yung mga manok na hindi natunawan. Kasi magsasayang lang kayo ng gamot pag ganong paraan po yung paggamot nyo sa mga hindi natunawan. Kaya mas maganda talaga yung liquid drops o kaya yung injectable na antibacteria para yung gamot po is makabilis pong kumalat sa kanilang katawan at saka hahanapin yung mga bakterya at doon pupuksain nila. Kaya gumamit po kayo ng liquid o kaya injectable na antibacteria panggamot sa inyong mga alagang hindi natunawan. Ayan. Ayan po siya. Ayan po yung ipot niya puti. Ayan.
Pag ganyan kasi hindi natunawan, walang laman yung kanyang balon-balunan. Kaya yung puti na lang po yung iniipot nila kasi wala na po pumapasok na pagkain sa kanilang balon-balunan, kaya puro puti po yung nagiging ipot nila. Kaya wala na po silang inilalabas na dumi kasi yung balon-balunan nila is wala na pong laman, kaya purong puti na po yung nilalabas nila. At kukunin ko yung manok, pakita ko sa inyo kung paano natin gamutin yon para magiging magaling na siya. Kaya kukunin ko lang yung manok. Ayan po, hinang-hina po siya, tapos putlang-putla. Ayan. Kita nyo naman, ayan yung butsi niya, may laman. Kaya turukan natin to ng LSPEC para tuluyang gumaling. Saka hindi natin poproblemahan yung ganitong manok na nagkaroon ng sakit na hindi natunawan. Kaya kailangan natin talagang gamutin sila, baka makahawa pa. Ito pala yung LSPEC kahapon, tinurukan natin, tapos ngayon magtuturok ulit tayo para tuluyang mawala yung kanyang sakit. Dapat tira natin sa may pitso para diretso agad sa kanyang mga laman at papasok po kung saan po yung mga merong bakterya. Kaya papatayin doon. Ayun, naligo po tayo kasi ginamot po natin yung manok na may sakit. Kaya kailangan po natin mag-disinfect. Lalo-lalo na ginamot po natin yung mga may sakit. Kaya kung kayo nagagamot kayo ng mga manok na may sakit, pag nagamot niyo po lahat is mag-disinfect din kayo. Ako, naligo ako para mawala po yung mga bakterya kumapit sa akin. Kung hindi kayo maliligo is magpalit na lang kayo ng damit tsaka short at mag-alcohol po kayo para hindi po mapunta sa ibang manok yung bakterya kumapit sa katawan nyo. Kaya mas maiging mag-disinfect sa sarili para walang mahawang manok. Tsaka kung bago pa sa channel, huwag kalimutan mag-subscribe tsaka click yung bell button para update ka sa mga bagong video yung lalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para malaman mo pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod. Bye-bye!